Pare!
Ano pre?
Pwede pa ba magpagupit?
Pwede, pwede pa. Bagong gupit ka pre ah.
Na-high blood na naman ako.
Bakit pre?
Ayun o. Mali na naman yung gupit sa akin.
Ano bang gusto mong gupit?
Ang sabi ko, avatar. Yung gumamit sa akin, oh, pinade ako.
Paid naman din ah. <laughs>
<laughs> Sinaksak yung tok.
Paid ang ibabaw.
Pare, wag mong pagtawanan. Na-high blood nga ako ngayon. Huwag tumawa, pre.
Ang tawag dyan pre, reverse fade. Sa halip na i-fade yung gilid, ang ipinade yung tuktok.
Ayun nga, ang sabi ko, avatar, kaya mo bang ibalik naman? Alam mo naman, ikaw lang ikaw lang.
Ay, hindi, umikot ka, ikot ka, ikot. Tingnan natin yung pagkaka-page ng ibabaw sa'yo.
Kaya mo!
Kaya, ikot ka muna.
Sigurado ka.
Sigurado, tingnan nga natin.
Ako pre, high blood na ako. Wag mo pong dadagdagan ng pagka-high blood ko ha.
<laughs> Tingnan natin.
Kaya mo pre.
Kaya, kaya. Ikot pa muna, ikot.
Okay, sige, sige, sige.
Tingnan ko pagkakatali sa'yo. Wala.
Oh, ay, nako. Ayan, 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 oo.
Ikot pa, pre, ikot pa. Ah, ayos ang reverse fade. <laughs> Sa halip na ang ipipage sa'yo ay
Oh. Sabi ko pare, yung avatar dito.
parang nangasar, alam naman panorot ka na.
Oo.
Ang ginawa, diniretso na yung ibabaw. Eh dapat bagay nga sa'yo yung avatar.
Kaya
Tingnan mo.
pare, please, ibalik mo.
O, sige, sige. Upo ka na dito, pre. Upo ka na.
Oh. Kaya mo ha?
Kayang-kaya yan. Ah, pre. Umpisa na natin. Ibalik na natin ulit sa avatar yung gupit mo.
High blood ako pre.
Huh?
Nakaka-high blood.
Maganda, pre. O, tingnan mo. Oh. Fade, oh. May...
Pare, sabi ko, avatar.
Tingnan mo, pre. Tingnan mo, pre. Oh. Naka-fading, oh. Tingnan mo. May transition, oh.
Fade! Fade yung ibabaw.
Ngayon ako
Saan ka nakakitang fade yung ibabaw?
nakakita ng ganyang gupit. Sa halip na i-fade yung gilid, ibabaw <laughs> naka-fade. Parang nasa.
Grabe ka.
Sige, balik natin yung avatar mo.
Para ka pang nakakaasar pare. Pinagtatawanan mo pa ako. Kaya mo ba?
Tara, tara. Kayang-kaya. Tapos na, pre. Ito na yung nirequest mong gupit na avatar.
Yun!
Ayos ba?
Ito yung sinasabi kong gupit, pre.
Ano ba nangyari sa pinagpagupitan mo? Bakit?
Eh, bingi yata yung barbero na pagpagupitan ko eh. Pinade yung ibabaw tapos tinira yung ano. Ito, ang sabi ko, avatar yung tuktok.
Gilid.
Ayan, ayan, nakuha mo pre. Ang ganda.
Ang ginawa, reverse fade.
Reverse fade.
Akala yung tuto ka, no?
Ayaw ko nun. Hindi ako tuto.
Ito, pinagmukha akong uto-uto. Ito ang mga gupit.
Kaya pala sa akin ka pumupunta dahil nasusunod yung gusto mong gupit, ano?
Yan, oo. Kaya idol kita, pre. Nakukuha mo yung gusto kong gupit. Ang galing, pare.
Kitang-kita mo yung harap, ano?
Oo, ano ako naman? Uto-uto? Hindi ako uto-uto.
Ayos. Sige, tanggalan na kita ng balabal, pre. Tanggalan na kita ng balabal para makauwi ka na rin.
Ang galing, pare.
Baka hinihintay ka na ni misis mo. Matutuwa yun sa gupit mo.
Oo naman.
Akala nila uto-uto ka, no?
Akala nila uto-uto ako eh. <laughs> Ano palagay nila sa akin, uto-uto?
Ano, pre? Ayos?
Ayos, pre, ano akala nila sa akin, uto-uto? Hindi ako uto-uto. Thank you, pare.
Salamat! Ganda, pre!
Oo.
Avatar! Salamat!